Anong ano na?
Jay, picture mo ako, Jay.
Ano masasabi mo bago ang super climb?
Basic.
Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sa pag...
Wala pa. Zone 2 training.
Zone 2 training daw.
Malamang meron na namang iiyak pag nilabas ang track na to. Anong aasahang disback sa inyo? Eh puro mga wak kayo. Donggalo sa kalam, Donggalo sa kalam, Donggalo sa kalam, Donggalo sa kalam.
Ano masasabi mo sa ride, Chris, sir?
Basic.
Ha?
Basic pristine condition.
Ang eksperto sa paggamit ng tayutay na magulang. Mga bobo kailangan ng patnubay ng magulang. Puro isip bata at yan ang patunay na magulang. Ang makatangibang, sino ba kasi yan?
Gusto ko lang po malaman kung ano nangyari kay Josh. Na-unlock bigla.
Biglang bumilis si Idol.
Ba't di pagigil? Sige, ikay magpursige kasi di pa huli. Pero sa'yo yan nakadepende, di yun nakabase ka sa swerte. Di laging pa pwede na, yung pwede lang kung pwede nga. Isipin na walang bagay na hindi pwede. Siyempre, di araw-araw, 25 na Disyembre. Darating at darating ang peste. Yan ang dapat mong paghandaan kasi buti pa yung leche. Plano, may plano kahit leche.
Meron akong mga turista dito.
Sasakay ba tayo? Lakad na lang.
Lakad na lang?
Oo, baka makikita.
Ay, tayo po.
Pero kami
Okay lang. Dito tayo po.
Oh, 10 na lang isa.
Ano, tricycle?
Pwede, tara,
Sige, tricycle na.
Ito yung sinasabi mo?
Ha? Ako nilalakad ko lang ito eh, pag ako. Takpan na nga tayo ngayon ha. Malas.
600K ano ba, pinaka-short na
Ha? Tourist. Vlog ni Josh. Turista.
What's up, friend?
Magandang umaga, guys. Nandito tayo ngayon sa Cagsawa Ruins. Hindi natin inabutan yung bundok.
Tagal kasi gumising eh.
Bundok tuloy gago, bulkan.
Bundok pa rin naman yun.
Nakasombrero. Kasi masama ugali ni Doc. Ganun daw yan.
Sa akin. Late to nagising. Ako pinakaunang bumangon, guys. Kasi ayan, tulog pa.
Sabi ko na eh. Basta magpas tayo ng 8 pre, wala na.
Wala na, no. Din pagbangon ko, 6 yun eh.
Oh, clear yun eh.
ko, Sobrang clear nung pagbangon ko.
Malas.
Picture kay kuya. Kuya, kaya mo bang palabasin yung bulsa?
Edit. Pwede pa tayo lumapit eh.
Pambahay lang ako eh.
Ha?
Ay, wala akong dalang cash. Nag-ikot ako.
Mamaya na may mga tao.
Ang kasama mo.
Uy, mga ano, bashers.
Welcome to Mayon, guys.
Welcome to my
It's our pleasure to be with you here today. <laughs> Tang inang English yan. Wow!
Mga ano yung mga scripted content.
Plastic man!
Mga
Plastic man! <laughs>
scripted eh.
Oh, ganun oh.
Tuturo mo, wala naman.
Yung thumbnail, yung
Oh,
Tuturo yung Mayon.
thumbnail.
naka-university ano pala ako.
Ito naka ano, ito naka t-shirt pa ng ano, PUP.
Yari ka kay DLR niyan.
Pag ako tayo trash talk ng B.
Sayang na, wala na yung mga best moments.
Wala na yung mga bars, so wala na yung mga ano, content.
Natapos na yung mga bars namin.
1, 2, 3, 4,
1, 2,
Sayang, ter.
5, 6, 7, 7,
3, 4, 5, 8,
Late pala ako nag-record.
8.
Dati ba iba piliin nyo, pre?
Kaya nga, 8,
9,
Pag hindi nyo masyadong close, sili lang yan.
8,
Tandaan nyo to pag bibili kayo sa Bicol, ha. Yung bibili nyo pag mahal nyo sa buhay, itong 3 for 100. Pag hindi nyo masyadong makakilala, <laughs> yung 11 for 100. Tandaan nyo yan. Si Krister, binibicol kanina, sabi niya iyo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
9,
Ah, mag-agree ka na lang.
9,
Kala ko nga, hindi pa alam. 2, 4, 6, 8, 9.
10, 11.
1,
Hindi naman malalim na Bicol yung ginamit niya eh.
Medyo naiintindihan ko ibang word ng Tagalog eh.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Parang kanina pa 8 yan sa'yo, ah. Binubulsa mo lang eh.
Nililito ko yung design. 1, 2, 3, 4, 5,
Ate, susunod kontian yung design.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Mahirapan mamili mga kasama ko eh.
9, 10, isa na lang.
11 na yung akin.
2, 4,
Uy.
11 na yan, guys.
11. Tapos yung nanakaw, 7.
Tutok mo. 11 lang to, guys. Di tayo nangungupit.
Yung nasa bulsa ilan?
Wala.
Ako dinada ko lang sa kwento, ako pala yung nagpapasok, no? Okay.
Eh, sige, recorded natin yung mga pinubulsa mo ha.
Magkano sa bracelet?
2, 4, 6, 8. Parang gusto ko pang mag-11 ulit na set eh.
Pag isa, 35. 11.
Hindi, marami ka naman pera eh.
Hindi, yung pagbibigyan ko kasi.
Ilan ba?
Hindi, yung iba, mga katrabaho ko.
Yun nga.
Ang dami mo naman kaibigan.
Uy, miss ano oh. Pasaan ba to o ano, pangilod?
Pangilod.
Pangilod yan.
Pwede na te. Magkano to te?
Testing po.
Wala na, tinesting mo na, bayaran mo na.
Kaya ito 10?
<laughs> Oh, yung ano lang, 1 inch lang.
Basta ipapalo sa ulo ko na te. Okay, kunin natin to.
Panghilod, sige, kuha tayo.
Ay, kumuha.
50. Wala ka bang medal? <laughs> Ito na yung medal mo, Dok. Ang laki medal niyan, no?
Laki.
Nakalagay dito, ter.
Tingnan niya, ano sino nakasulat sa likod?
Yun din, ganun din. Baka mabasa, gagi. Magkano dito sa bilog, te? Ito. Eh, yung stand lang.
<laughs> Stand lang.
Ito lang gusto ko eh. Magkano to?
100 lang. Kasi pupukpok din sa'yo yung ano, yung malaki.
Tatawa-tawa lang si ate, baka minumura na tayo sa likod. Kilala kita, te. Klase kita ng grade 2.
Close ba kayo, Josh? Ganyan ka ba?
Gusto ko rin yung rosaryo.
Saan kay Mel?
Namudok.
Naka-record yan.
Naka-record ka eh.
Smile ka na naman ng Mel, kaya kita sinusunod.
Nga ganyan mo kami mga taga Bicol, pre, minamaliit mo kami ah.
Pasensya na, te, Just Marvelous.
Ano mo na meaning nun?
Ano, Mars Ravelos. Ano yun? Magandang araw? Tama ba, te?
Mali ka. <laughs>
Magandang buhay. Ano ba, te?
Cancel ka na agad, pre.
Sa inyong, ano, gabos? Ano yung gabos? Nag-iisip pa ito na nanakawin, no? <laughs>
Hindi, iniisip ko si bibigyan.
Nagbibilang nga rin ako eh. 5 sa office. Tapos yung mga close ko. Ay, tangina, naka-record ako. Baka sabihin, kasama kaya ako dun sa close ni Josh.
Oo. Pagtingin no, yung
Saan?
<laughs> Sa mga close ni Josh, tapos di nabigyan ng ganito.
ay bibili rin ako ng ganito.
Sino bang manonood nito, Josh? <laughs> Wala akong manonood nito.
Ito sa mama ni ano, Mel, mahilig mag-grocery yun.
Mas maganda yung mga keychain dito kaysa Cebu.
Oo. Mas okay nga eh, may effort sila sa keychain eh.
Oo. Bakit sa Cebu eh, parang ano, parang gawa
Tapos, etong gawa sa
Uy!
sa factory.
100.
Dinig ka, gogo.
Ay, sorry.
Ano sabi? Ano sabi?
Pangit daw yun sa Cebu.
Yung mga keychain sa Cebu parang gawa sa factory.
Ito parang may touch ano eh.
Dito, medyo maayos eh.
Yan, tama. Trash talkin mo yun. Ayoko sa kanila eh.
May 80 pesos, may 100, may
Ayaw mo sa mga yawa.
Uy.
150, ma'am.
Uy.
Uy.
Ay, bili ako coin purse.
Ayoko. Nagagalit sa mga nagtatagalog. Dito pre, kahit magtagalog ka dito,
Ay, di una yan pag coin purse.
Ito mas
maintindihan ka nila.
Ito rin ba?
maganda.
Ito rin ba, Jay?
And ma'am, 120.
Ay, wala pa ako. Ay, ito, sili isa. Sili, oh. Baka sa iba gamitin to pang ano lang.
Ito mas malaki.
Mhm.
Labuyo. <laughs> Ay, ano? Panigang.
Sili nga ba?
<laughs> Siling panigang, gagi.
Kung nga,
Englishera.
grabe, nag-shopping na sila agad.
Sabi nga na Jen ko, pwede niya bilhin tong buo eh. Pinagbigyan niya pa rin yung ibang turista.
Paano naman daw yung iba?
Di pa papasok sa akin eh.
<laughs> Yung ba?
Hindi pala, pumasok na nakaraan ah.
Tama. Hindi, next ulit.
Te, pakikapkapan. Yung sa bulsa pa.
Ikaw nga yung may malaking bag eh.
Hindi ko kapapan ni ate. Inaano ko rin sinasaiwan ko.
Nakakausap mo lang yung libang mo.
Nalilibang. Ano sa Bicol ang nalilibang?
Hindi ko alam. Taga dito ako pero hindi din ako mahilig sa
Di ka rin nalilibang, te.
Dami ng mga binili, idol.
Di, tira mo naman lahat, di.
Namimili nga ako eh.
Ang gusto mo nito? Matutuwa si bebe ko nito. Ay, ito magkano to?
Namimili ka pala.
Hoy, 25 lang.
3 for 100. 3 for 100 na lang. 50 nga yan eh.
Meron kayong banig?
Wala.
Patay. Bili sana ako 5.
Pero dito, ay, meron dito, may kilala ko.
Ay, joke lang, joke lang.
Wag mo kong subukan, Char.
Joke lang pala, te.
<laughs>
<laughs>
Ayun, Josh, yung sombrero. Bili ka nun.
Ano, yung kagaya kay Sendlock.
Ayun yun ang t-shirt.
May black kayo, te. Si mama nagpapabili eh. Kaso black lang gusto niya eh.
Ayun na papabili ano.
Oragon, yung ano.
Ala, walang tarsier.
<laughs>
<laughs>
Anong size ba?
Ano te, kahit medium or light.
Parang meron.
Black. Yung magandang design te.
Tarsier.
Mamaya black yan, tapos di maganda yung design.
Gusto mo sa atin strawberry, hindi dito yun.
<laughs>
Strawberry.
Ano yung gago sunflower?
Sunflower.
Mama mo ng Oragon na design.
Kasi siyempre sinasabi.
Ano daw yung design, Josh?
Oragon daw.
Oragon? Maglinis ako te.
Oragon ng ina mo.
Tingin.
Ito yung Oragon na design. Ito yun.
Patingin te. Hindi sa akin, sa ano?
Si Bisikleta Oragon.
Ay, malaki to. Sakto na ito sa ulo. Magkano?
Hindi pang bahay.
Si Bisikleta Oragon.
Utoy, 200.
Sa Mawan, pre.
Ha?
Oo. Ako maano yan, cotton yan.
Grabe ka na to eh.
Baka basa yan pag uwi mo.
Ito yung ano.
Parang ang liit pa pala nito.
Ito yung medium na ano, Kentucky naman.
Yung pwede ko gamitin.
Kentucky.
Ay, wow! Kala ko kayo.
Hindi. Sa mama ko, tsaka sa akin. Oragon, baka sabihin taga Bicol kami.
Ayun, Josh. Oh.
Wala, Bohol Philippines.
<laughs> Bicol.
Collab na naman.
Collab.
Kung Bicolano ako, magsusuot ka niyan.
Ay, hindi naman nga siya Bicolano eh.
<laughs>
Yung may ganun lang, Cagsawa.
Ay, sige. Hanap ako.
Dami mong ginulo, tapos di ako bibili, no?
Siyempre, konsensya mo yun. <laughs>
Patay tayo dyan.
Yung walang konsensya yan eh.
Wala ako nun.
Wait lang. Check ko sa baba ko merong...
Ano ito panghuli ng langaw? Ay, gago.
Bibili kayo, wala naman kayo lamesa.
Maganda yung bahay namin, oh.
Ganda no, <laughs> lagay sa lamesa.
Ongos.
Aesthetic.
Hindi, pang baby to pag tulog yung baby. Parang di ano.
Hindi lang awin.
Kulambo. <laughs> Kulambo. Ganda sana nito, oh.
Ganda yun yung Oragon.
Okay, titikim si Josh ng chili ice cream.
Si ice cream na strawberry.
Yeah, ice cream. Bukang ina mo. <laughs> Anong lasa yun? <laughs>
Oo, patikim.
Ang mga dok. Okay naman siya. Utang, ano sipa nga. Sangala-ngala, gago.
Sige.
Ha? <laughs> Gago, nga.
Angang. Angang.
We?
Mm.
Joke lang. Para sa vlog yun, gago. Hindi, maanghang sa ano, ngala-ngala. Pero masarap.
Sa akin okay.
Mainit!
Lasa yung sili, yung lasa ng sili.
Oo, lasa yung sili.
Yung
Pero ayos naman. Masarap, masarap. Ito, mahilig kasi sa sili ito eh. Kaya hindi naanghangan si JM.
Sarap nga eh.
Tara.
Saan tayo?
Sarap.
Ang demonyo.
Okay. Ah, dito pala. Post-ride interview test 1.
Ay, gag.
Ter, magtanong ka na dito, Ter.
Wag magbubura tayo.
Dinig ba tayo dito?
Mm.
Magtanong ka na, Ter. Kay Doc.
Mamaya na. Kala ko mamaya na.
Hindi, test nga lang. Test lang, test.
Malakas pa si Josh.
Mahina si Josh.
Ang ina, one word lang.
Oo, syempre.
Ay, two words. Ilang words lang?
2 words lang.
Tatlo.
Oo nga, 3 words.
Uulit ka pa ba?
Ibang bike na.
Puta yun.
Wow, pa-part 2 pa pala.
Ikaw, Krista. Ano masasabi mo sa second time mo dito?
Ano? Wala naman nagbago eh.
Basic pa rin?
Basic pa rin.
Yun ang gusto ko sa'yo. Si Doc naman. Kumusta naman yung mga Bicolano dito, Doc?
Kaganda.
Uy!
Uy!
Kasama na ba yung nagtitinda ng merch?
Eh,
Di ko alam, tayo Bicolano ba yun?
Bicolano yun.
Gago, Bicolana yun.
may kilala ko kamukha nung ano, nung titinamay.
Bicolano yun, Doc. Sus, mahal mo na eh.
Hawig. Hindi. Hindi gago. <laughs>
Tulok mo.
Kamukha.
Kung wala ang jowa si Jen, nakuha na niya number nun.
Na-record ka na.
Hindi oh.
Tama.
Pero may mga ganun, no? Patay na nga natin. Ah, record na ba?
Hindi, tama naman yung hawak ni Josh eh.
Huwag mo lang aanin, pre. Tsaka dito, parang ano nila to eh.
Ito nga, di naman yung gumagana pag
Weak spot. Mother instinct.
Reset button.
di naman gumagana pag matanda na eh.
Di, may gumagana pa rin dyan, ha?
Gumagana pa rin yun?
Ganyan. Ba natin? Uy, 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 uy. Dito lang ako.
Wait,
Oo.
Solid Josh eh.
reaction.
Akala ko pre 1/4 lang, tayo laki.
Akala ko nga rin eh, medyo ano.
220. Solid na yung 220 mo rito.
Pork yan?
Ay, di ko alam pre.
Para sa pansit as 220,
Yun lang. Hindi, may meron
May pork, may
di ka pa ba magtataka nun?
pre.
Hindi pre, mahal na sa Manila yung 220.
Oo, di ba? Sa Manila parang yung 220 kalahati lang nito.
Hindi, iniisip ko,
Ako nagtataka na ako nun eh. Sabi ko 220, pansit pa to.
Tsaka pansit ba to? Pansit ba to?
Hindi nyo kita yun sa poster?
Hindi pre.
Malaking bowl.
May ano pa oh.
Late lang eh.
Ay, ito pa lang. Ang tayo pala natin pagkain. Ang bigat sa tiyan yan, gagi. Tingnan mo ito. Ito pa lang to ah.
Yun na yung dinner natin.
Tapos yung ano, sabi,
<laughs>
Branch na yan, pre, branch.
brunch. Dito, tapos may ano pa yung dalawang ano tayo.
Ay, kumain ko. Kuha na lang kayo. Ay, ito pala sa akin. Hindi ko to kaya ubusin, gago.
Dito mo kami.
220. Yan ang ano, masarap.
Bagnet ka.
Masiram.
Bagnet sila.
Kinalas.
Pwede yan, ano lang.
Corned beef.
Ah, yan.
Parang mali ako ng binili. Wala akong kanin, pare.
Patanggal ako muna.
Para magmumukbang, pre ah. Good vlog.
Okay na po, sir.
Pwede makahingi isang plate. Thank you. Kape, te, magkano kape niyo?
25 po. Mga instant po.
Ano kape? Ay, instant. Sige, ano kape ko blanco?
Black. Greatest white lang.
Ah, ano sa'yo?
Greatest white.
Ah, sige. Greatest love of all. Ay, nagad dito ka.
Electric ka na to.
Gutom na gutom ah.
Kaya pa nagana kumain eh.
Alright.
Uy, may sabaw pa.
Ano yun, Jay?
Ang gagi oh.
Nahahaluan na sa tubig.
Tingnan mo nga, oo.
Hindi, hindi ka naman kita ni Ala, pre, may bubong.
Ano masasabi mo sa dami ng in-order nyo?
Hindi ko na makakainin yan eh.
Nater, di naman siya kita ni Ala, may bubong. Kahit kumain siya ng baboy.
Oh, nakita sa camera eh.
Naalala mo si ano, si A? Si Amy sabi nun eh, gago.
Sa Antipolo.
Sabi ko, tayo ng rason mo na, A ah. Sabi, hindi naman makikita ni Alam. Tsaka po kalamansi.
Opo.
Ayun, thank you po.
Sino gusto ng boiled egg?
Sa'yo yan, Ter?
Ako na.
Akin.
May go side.
Shake ko, shake, shake.
Sino order ng shake?
Kukuday pagkain.
Ah, Kuya Bano.
Asha.
Oo.
Sheesh.
Kuya, anong meron dyan, kuya?
Si ano? Si Godzilla.
Malalim kaya yan?
Pinakalutang na bangkay.
Bago.
Gago to.
Gago.
Minsan ka na lang sabihin.
Ano to, tondo?
Alright.
Kuya, ang init na.
Tara, tara, tara. Uy, nung yabang naman ka nag-ADB pre oh.
ADB.
Ay, ATV, puta na talaga.
ADB. Diyan ka pa sa kalsada.
Parang kailangan ko na ng ADB ah.
Gago, basa-basa ka na dyan, oh.
Susunod nga naman yung 360 2025. ADB na yung dala natin.
Pwede eh. Basta marunong na ako sa ano.
Kaya mo magmotor.
Mahirap na daanan. Sabi ni Ter, kailangan mo raw paghandaan yun. Hindi Marilaque ka muna, no?